Ito nakakabahala. Ang sweldo pala ng isang senador ay 260,000 something lang, plus allowances, etc. I-compute mo in 6 years, siguro mga magkano lang. So kung 10 years nga, ano lang eh, mga 3, mga ano lang eh, wala pang 20 million ba? Tama ba? Teka, tignan natin more or less ha.
Sige. Mas magaling po kayo
Eto, in real time, i-compute natin ang sinasahod ng isang senador. Yan. Eto, may mga kaibigan tayong tatamaan dito. Kanya lang, eh, kailangan nating sabihin ito eh.
Yung po bang mga senador, pare-parehong sweldo niyan?
Oo naman. Siyempre. Kaya lang, pagka may mga chairmanship, ay may mga additional allowances, etc.
Additional yun.
Kita mo ha.
Opo.
Kung 260,000, yun daw ang basic eh. Times 12. 312,000 times 6, 1,872,000 ang 6 years.
A year. Ah, 6 years.
Tama ba? Hindi.
Pala.
18,720,000 in 6 years yung term.
Opo.
18 million, wala pa kang 20. Tama tayo. O, kita mo to. Ngayon, exploiting the loophole in the law. Ha? Eto na. Di ba sinabi nung sa kaso na Penera versus Comelec na kapag wala pa daw campaign period, hindi pa considered na kandidato ang isang nag-file ng Certificate of Candidacy. Therefore, lahat ng ginagawa niya bilang pangangampanya, lahat ng gastos niya ay hindi counted doon sa cap kasi may cap ang spending sa Pilipinas. Baka hindi alam ng iba, meron pong limitasyon per voter ang spending sa Pilipinas. 3 pesos yata, 4 pesos. Titignan natin ha kung anong cap. Pero, kita nyo, hindi pa nag-uumpisa ang campaign period ay eto na ang ginagastos ng mga kandidato. Eto. Eto ang top 5 na pinakamalaki ang gastos sa advertisement. Sa advertisement, sa radyo, sa telebisyon, ewan ko lang kung social media kasi yung social media mahirap ma-account yun eh.
Opo.
Kasi walang mga kontra-kontrata yun na pwede mong tingnan eh.
Opo.
Dito halimbawa nag-advertise ka rito sa DWIZ o sa Aliw. Yung talagang advertisement ah.
Dito meron.
Lahat naman yan. Lahat ng malalaking istasyon, nakita mo. Okay.
Number 5 sa top 5, Benhur Abalos. Ito ay from the period covered by January to September 2024 pa lang. Hindi pa counted yung October, November, December, January na ad buys kasi siguro wala pa yung datos sa kanila.
Okay.
From January to September 2024, kasi alam na naman nilang kakandidato sila, di ba? Eto ha. Ang nagastos na ni Benhur Abalos ay 314 million pesos sa kanyang mga advertisements. Okay, sa mga ads, ad placement. Number 4, si Francis Tolentino, 417 million. Number 3, si Abby Binay. Siguro kasama dito billboards.
Opo.
Kasi may kontrata rin yung billboards. Nagbi-billboards din tayo eh.
Opo.
Dahil sa mga movies natin. Abby Binay, 580 million pesos na ang nagagastos. Second, sa pinakamalakas gumastos sa advertising ay si Imee Marcos. 1.04 billion. Billion na. Dumarating na sa bilyon ang pinag-uusapan. At ang nangunguna sa pinakamalaking ginastos, January to December, to September 2024 pa lamang ito, mga kasama, ay ang isang nanggaling o nanggagaling sa angkan ng pinakamayaman sa Pilipinas, Camille Villar, 1.07 billion. Okay. Yan ay hindi pa nag-uumpisa, hindi pa pumapasok ang campaign period. Wala pang poster, wala pa yung additional advertising, wala pa yung mga sorties, yung mga paikot-ikot nila, pamasahe nila, at hindi naman mag-iikot mag-isa yan, di ba?
Opo.
Kasi mukha ka namang eng-eng pagka gumaganong ka mag-isa, di ba? Oh. Eh, siyempre may mga staff ka.
Opo.
May eroplano yan, may hotel yan, may kakainin yan. Bilyon na ang ginagastos. Eh, ang kikitahin mo, 18 million lang sa loob ng 6 na taon.
Oo.
Eh, bakit? Ano bang meron dyan? At ang puhunan ay bilyon, ang kita ay milyon. Parang bad business decision yata yan, di ba? Di ba dapat mamumuhunan ka ng milyon? Halimbawa, ang puhunan mo 5 milyon, ang aasahan mong kikitahin dyan ay mahigit doon sa puhunan.
Opo.
Eto, napakaliit ng kikitahin. Ang laki ng puhunan. Ngayon pa lang yan, ha? January to September, o tumatakbo pa yan, October, November, December, o matatapos ang January, may 4 months pa.
4 months.
O then February, campaign na. Kasi matagal ang kampanya ng senador, eh, 90 days, 3 buwan. Ang local, 45 days.
Okay, so yun lang ang pagkakataka mo eh.
Opo.
Ha? Kung bakit namumuhunan ng ganito kalaki? Ano bang meron dyan sa pagkakasenador? O ang nangyayari, yung mga average na tao tuloy, hindi na magiging senador. Tapos na yung mga araw nina Rene Saguisag, yan, mga average lang, practicing lawyer lang yan. Sina Juan Flavier, yung mga pangkaraniwang tao, hindi na maaaring maging senador. Kasi wala silang pangpuhunan. O kahit magaling ka, kung wala kang bilyon, eh hindi ka mananalo.